Natin sa ating linya via Zoom si ED Bob. Siya po si Roberto C. Diciembre, Executive Director po ng Movie and Television Review and Classification Board. Yan po yung MTRCB. ED Bob, good morning.
Good morning po.
Welcome to ASPN.
Good morning, Miss Ali. Good morning, Ma'am Weng.
Yes po. Good morning.
ED Bob, eto na para makarami kami ng tanong. Eto, pasado na sa Senado, third and final reading. Ito ang panukalang batas kung saan na papasok na sa jurisdiksyon ng MTRCB itong online streaming platforms. Although sa mababang kapulungan, eh parang pinagdidebatihan pa to.
Pending pa.
No, so sasabihin ng iba, hindi pa naman batas, hindi pa naman batas. Pero minarapat po ng ASPN na talakayin na rin ito dahil ngayon pa lang, hindi pa nga isinasabatas, eh talagang mariin na po.
May mga tumututol na.
Mariin na ang pagtutol ng mga Directors Guild of the Philippines, yung Actor PH, I think pati yung mga N ba, editors ng ating film industry. So, ED Bob, ito pong ngayon pa lang, even at this point na hindi pa siya, I don't think it's going to be enacted into law because nga matatapos na yung 19th Congress.
Back to zero yan sa
Oo, reaction niyo po dito na ngayon pa lamang ay talagang it's met with strong opposition from the industry.
Ay, naintindihan po natin kung saan sila nanggagaling. Alam naman natin, nag-aral naman tayo ng art studies during college na talagang palaging may clash between the liberal beliefs and conservative beliefs. So palaging nandyan yan. At ganun ang mga nasa creative industry. Talagang ayaw nilang pinakikialaman sila, ayaw nilang kinokontrol sila. Pero palagi nating iintindihin, mayroong mga kabataang na-expose sa mga material na ginagawa nila na maaaring makasira sa emosyon, sa pag-iisip ng ating mga kabataan. Pero mahaba pa po ang laban. Isang house pa lang po, ang upper house pa lang po ang nag-approve ng panukalang batas sa 2805 at gusto po namin magpasalamat dyan kami sa MTRCB, sa Committees on Public Information and Mass Media, Games and Amusement, Ways and Means and Finance with Senators Poe, Gatchalian, Tolentino, Padilla, Lapid, Revilla Jr. and Villanueva bilang mga author nitong Senate Bill 2805. Malaking bagay po dahil sa totoo lamang po napakarami namin ng natatanggap na problema, ng mga complaints nung simula pa lang mo po si Chair Lala, partikular sa mga materials na nasa online.
Oh, and gusto ko rin po sanang ihiwalay yung mga subscription video on demand services sa mga user-generated platforms, yung Facebook, yung TikTok, yan pong mga ganyan, eh, yan po ay user-generated po.
Mhm.
Hindi po yan ang sakop ng jurisdiction ng
Mandato nyo.
Oh.
MTRCB. Ang sakop po ng MTRCB ay ang content na pelikula, programang pantelebisyon at mga publicity materials na related po doon. So yun lamang po, regardless kung saan po ang platform.
Mhm.
So nagkaroon po ng bagong teknolohiya, nagkaroon ng bagong platform.
Mhm.
So pinupush na nga po sana namin, kaya lang, ang sabi ng legislative team ni Senator Revilla na siyang chairperson po ng Committee on Public Information and Mass Media, hindi, wala pa kayong internet nung tinayo ang MTRCB noong 1985. So therefore, hindi niyo pwede sabihin na jurisdiction niyo yung online.
Hmm. So, kailangang i-amend ang batas.
Pero binigyan po nila, opo. So binigyan po nila kami ng ano dito, sila po ang nag-propose, may particular section po silang dinagdag dito sa luma naming batas. Magfo 48th year na po ang MTRCB.
Uy,
Kami po ay,
Congratulations.
congratulations.
ibig sabihin eh somehow, somewhere eh merong magandang nangyayari kaya po kami
Parang hindi ka pa pinapanganak, ED Bob, nung nagkaroon ng MTRCB.
<laughs> Pinanganak na po tayo.
<laughs> So anyway,
Gumraduate na po tayo ng grade 6 noon.
Ah.
oo.
<laughs>
So ED Bob, itong SVOD na binabanggit niya, subscription
Opo. Opo. Video on demand.
Video online.
video on demand. Ano po yung mga sakop nun? Yung mga Netflix, Disney, Viva Max, ganyan?
Yan po yung mga Netflix, nagbabayad po tayo para mag-subscribe ng mga pelikula or mga TV series na meron sa kanilang mga platform.
Mhm.
Ayun.
So, paano po ang mangyayari if ever sakali man ano, maisabatas based dun sa magkakaroon na din po ba every streaming meron na din parang MTRCB classification na lalabas diyan?
Na maisabatas. Oo. Ire-rate ninyo, no?
Hmm.
Ganon?
Kung kayo po'y nanonood ng mga pelikula halimbawa sa Netflix, makikita niyo naman may rating din naman silang nakalagay. Ito by 16 plus, tapos may mga additional descriptors din po. Ito ba'y too violent, ito ba'y merong rape, ito ba'y may mga ganitong klase ng tema.
Mhm.
Inilalagay po nila yon kasi naintindihan nila na mahalaga sa mga audience kung anong klaseng pelikula yung inilalabas nila. Meron pong halimbawa 16 plus yung nilalabas nila, mag-guide po yung audience na pang 16 years old and above po yung pelikula. Hindi naman po bago yung paglalagay ng mga ganyang classification or rating sa mga pelikula. Lahat po ginagawa yan dahil naintindihan nila ang epekto sa mga manonood.
So,
At napakahirap po, no ma'am? Napakahirap i-review yung mga nandyan na sa
yung volume nga, yun ang tinatanong ko eh.
Dami naman eh.
How do you even do that?
Kalokohan po yung sinasabi nila na i-review namin. Hindi po, kahit 31 lang po yung board members namin na nagre-review. Last year po, ang na-review po naming materials, 267,000.
Wow, in a year.
In a year, 2024, at 31 lamang po yung board members na nag-review niyan.
Oo.
Imagine nyo yung time, yung oras na ginuhol nila, yung expertise na binahagi nila para mabigyan ng tamang klasifikasyon o rating yung ating mga materials.
So, kung maisabatas, ano po yung mekanismo? Ano yung magbabago dun sa kasalukuyang sistema?
Mhm.
Ano po ang magiging papel ng MTRCB kung ito po, if this becomes law?
Okay. Okay. Balikan natin kung paano ito nagsimula. So 2023, I think first quarter of 2023, may movie na Plane na sinita ni Senator Robin dahil dinipict ang Pilipinas na wala siyang control sa isang isla sa Mindanao. So parang no holds barred yung isla. So ang pangit ng depiction sa gobyerno ng Pilipinas. So ang nangyari ay ni-review yung ang batas o ang aming charter.
Mandate.
At gayon na rin, marami rin palang mga nag-file ng amendments, even nga po yung games and amusement, eh gusto nila pati yung mga online games o video games eh ipasok sa jurisdiction namin na talaga pong tinutulan namin dahil wala po kaming kapasidad para gawin yon.
Charter.
Yung po yung nangyari. So, nung time na yun, hinahanap ng mga senador yung representatives ng Facebook, ng Google, ng Netflix, wala pong mga taong humaharap. After, I think 1 or 2 years, bigla nagkaroon na ng mukha yung mga taong ito. So, ibig sabihin, ang gusto talaga, ang daming complaint, paano to, may mga ganito kayo materyales na inilalabas, naka-expose yung mga private parts ng mga tao, Sobra yung violence, sobra yung gore, hindi dinidepict yung paggamit ng droga, nakikita ng mga bata kung paano gamitin yung droga, paano gumamit ng baril na talagang nakamamatay, etc. So may mga hindi magandang mga scenes, eksena na nakikita yung mga magulang na maalam nilang nakakaapekto sa kanilang mga anak. Hinanap po natin itong mga ano na to, itong mga representatives ng mga kumpanyang ito. At kailan lamang nagkaroon ng mga mukha itong mga taong ito. At si Chair Lala, in fairness to her, kahit wala kaming direct jurisdiction over these SVODs, ay talaga naman pong hinanap din namin, kinausap at nagkaroon kami ng maganda ng relasyon. Kasi sa dami ng complaints, sinasabi nila, "Oh, there's a complaint about this, ganyan, ganyan, can you do something about it?" Ganyan, ganyan. Yun lamang, feedback mechanism. Kung may mga complaints, eh baka sana naman ay magkaroon tayo ng maayos na feedback, strong feedback mechanism na safety by design ang principle. Kaya kung mapapansin din po natin ngayon, yung ilan sa mga SVODs na yan, madali nang makita rin yung kanilang parental control features. Dati po hahanapin po ninyo talaga yan. Napakahirap hanapin sa kanilang mga apps yung parental controls features. Ngayon po medyo madali na. Ngayon siguro kung talagang may isasabatas, eh mas mapapadali po natin ilalagay yung parental control features sa ano pa lang, sa bungad pa lang, sa homepage pa lang ng kanilang mga apps. Ito po napakahirap hanapin. So kung maalis ka lang sandali, pwedeng pakialaman ng bata yung smart TV, makikita, ma-expose sila sa mga materials na hindi para sa kanila.
Eh, sige, Kung gano'n naman po pala, na sabi nyo nga, eh, practice na din naman yan ng mga SVOD.
So, go ahead, Kawin.
Sa tingin niyo, bakit po ano, napakahigpit ng pagtutol ng mga grupong, ng mga artist, ano, ng mga direktor dito po sa atin?
Bakit sinasabi nila censorship ito?
Bakit, oo, Censorship ang pagtuturing?
Marami pong dahilan yan. Ang tingin ko, kasi hindi naman nila kinaklaro what specific provisions yung talagang kinokontra nila. Pero I see it siguro doon sa portion, yung sa proposal, kung ano yung mga basis for X na ginagamit ng MTRCB. So sa section 6 po ng
Proposed bill.
Ng proposed bill, nandun po yung powers and functions, and sa letter C, nandun po nakalagay, approve, disapprove, or order the deletion of objectionable portions, prohibit the importation, exportation, production, copying, distribution, sale, lease, exhibition, Blah, which in the judgment of the board are contrary to law, good morals, good customs, public order, and public policy. Mahaba po iyan. No? And tinitignan ko po, wala naman halos pagbabago to doon sa luma naming PD 1986. And tinignan ko pa, eh bay kahit tanggalin nila yan, ay meron pong batas tungkol dyan.
Nandun pa rin.
Yung pong Article 201 ng Revised Penal Code on Immoral Doctrines, Obscene Publications, Exhibitions, and Indecent Shows, nakasulat po lahat doon yung nandito sa na ginagamit ng MTRCB bilang batayan kung bakit nag-e-X sila ng mga tema. Halimbawa, which tend to incite subversion, insurrection, or rebellion against the state, which tend to undermine the faith and confidence of the people in their government or duly constituted authorities, which glorify criminals and condone crimes, which serve no other purpose but to satisfy the market for violence, lust, or pornography, which offend any race or religion, which tend to abet traffic in the use of prohibited drugs, films that are contrary to law, public order, good morals, good customs, established policies, lawful orders, decrees, edicts, and many more. So basically, nasa ibang batas po yung mga ginagamit na basis ng MTRCB sa kanyang pagre-review and classify. So tanggalin man nila yung portion sa aming batas, eh nasa Revised Penal Code yan.
Meron pa ring magagamit na batas.
Nasa Revised Penal Code po yan. Eh nadagdagan pa po yan yung tungkol sa libel. Movies that are libelous or defamatory to the good name and reputation of any person, whether living or dead. Meron po tayong libel law. So, kung defamatory po sa isang particular person yung ginagawang pelikula, hindi po talaga natin papayagan yan. Tapos meron din pong yung anti against naman sa sub judice rule na may constitute contempt of court at any quasi-judicial tribunal pertain to matters which are sub judice in nature.
Pag-pending pa.
Ibig sabihin may existing case.
May pending.
May pending. So hindi po natin pwedeng payagan yon. Kasi kung may pending case tapos ang depiction ay one-sided, eh di parang propaganda po yun. And pwedeng ma-impluwensyahan yung court doon sa ginagawa nilang ganun.
Yon.
Alam po ng mga nasa news kung papaano importante na balansehin yung kanilang mga material.
Oh.
Pero sa pelikula po, kung ito po ay libelous, ito po ay against sub judice rule, eh nandun po yan, nakasulat po sa sinulong po ng committee sa Senado. And lastly, idinagdag po diyan yung Express national, racial, cultural, or religious hatred that incites discrimination, hostility, or violence against the Filipino people, indigenous peoples, religious groups, or any ethnic group within or outside the country. Pinoprotektahan po ng bill na ito yung hindi maayos na depiction sa ating mga IPs, sa mga ethnic group.
Oh, yung mga discriminatory materials.
Yeah, kasi meron talagang mga material na may depiction na gano'n. Walang respeto sa ating mga IP. So,
So, ED Bob, ano, kami ay mananatili po na nakaantabay. We continue monitoring po itong further developments dito po sa panukalang batas na ito. And we hope to have you back ha, kapag meron po tayong bagong issue na tatalakayin po dito.
opo.
ED Bob, maraming maraming salamat for joining us this morning.
Thank you po.
Opo, ulitin ko lang, mahaba pa po itong laban na to. At
Oo.
Wala pa sa house. <laughs>
Oo.
oo, opo. Kung gusto ng ating mga direktor na i-push yung kanila, eh, open naman po tayo sa dialogue, wala pong problema.
Oo.
Kung sa tingin natin ay talagang makakatulong sa industriya at mapoprotektahan natin ang ating mga kabataan sa mga content na yan, eh wala pong problema, susuportahan po natin yan. Ang gusto natin ay po.
Oo, ED Bob, so bakit hindi natin i-formalize yung invitation po dito sa mga tumututol dito sa panukalang batas for a dialogue, yung Directors Guild, yung pong Actor PH, yung isa ba yung Film Editors of the Philippines ba yung isa nating grupo na tumututol din?
Yeah.
Why don't we formalize po yung invitation para dito sa mga industry stakeholders to meet with MTRCB para po you come to a compromise agreement?
Yes, ma'am. Gagawin po natin yan. At pinaplano naman po natin talaga.
Ayan, very good. ED Bob, such a pleasure to have you. We hope to have you again.
Good luck.
Maraming maraming salamat po.
Thank you so much po.
Maraming salamat din po.
Roberto C. Diciembre, siya po ang Executive Director ng MTRCB.